Hi guys, hope you have a good day. And for today's video, for the gala mga Pips, as you can see, dagat na naman.
Kulay na, hindi na siya drawing, o diba? Ang ganap lang din naman dyan, isang boating. Bale, 10 kami at dalawang driver, gamit ang dalawang bangka. Actually, malapit lang din naman ang pupuntahan, sa kabilang isla lang din. Bale, sa isang bangka, anim na tao ang sakay niya at anim rin sa kabila. Gaya nga sa sinabi ko, isla ang pupuntahan namin at kapag pumunta ka sa isla, kailangan magbayad. I'm not sure, 50 ata yung bayad sa environmental fee. Pero sulit din naman, as you can see, masaya ang bawat isa. At sulit din naman yun. Since minsan lang din naman kami nagkikita, minsan lang din naman kami nagkakasama, at minsan lang din naman ito mangyari. Kaya hindi na kami nagdalang isip na hindi sumama. We just enjoy the moment na kasama ang bawat isa. As you can see, iba-ibang ganap. May kumakain, may kumukuha ng picture, may nagchi-chill, may naliligo. We just enjoy the moment. Sa totoo lang, solo talaga namin ang islang yan since walang ibang tao kundi kami lang. Kaso nga lang, 1 hour lang kami nanatili dyan since pahapon na at dapat 5 PM lang manatili dyan. Kasi kung hindi kami makaalis ng 5 PM, wala na talagang susundo na bangka para sa amin. At ito naman ang ganap nung pauwi na kami.
Ay!
Sige, kita ako mga.
At ito naman ang nangyari kinaumagahan. Busy ang bawat isa sa pagtitimpla ng kape at pagkain ng tinapay. Wala naman masyadong ganap dyan ng mga Pips. We just eat and chika-chika kung ano man nangyari sa mga buhay namin. Kwento regarding sa past, then experience sa buhay. Then, sinusulit lang din naman namin ng time na magkakasama kami. Since it is a last day, nagpe-prepare na rin kami para maligo.
And that's it for now. Sa susunod ulit. Bye-bye!